Habang libo-libong Pilipino ang nag-aalay ng kandila at bulaklak para sa Undas, nananawagan naman ng mga environmental advocate na gawing mas makakalikasan ang paggunita sa ating mga yumao. Kaugnay niyan, live mula sa Manila North Cemetery, may umaarangkadang balita si PRTV News Correspondent Mari Ocampo. Mari, kumusta na dyan?
Maan, kasabay nga ng pagdami ng mga dumadalaw nating kaserbisyo dito sa Manila North Cemetery, isinusulong naman ng Eco Waste Coalition kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan ang kanilang kampanya para mapanatili nga ang kalinisan dito sa loob ng libingan.
Nagsama-sama ngayong linggo ang Eco Waste Coalition, MMDA at Department of Public Services ng Maynila para sa kampanyang Bawas Basura at Polusyon sa Undas 2025. Layunin ng programa na hikayatin ang publiko na magdiwang ng undas ng simple, malinis at may malasakit sa kalikasan. Kasama sa mga dumalo ang mga youth groups, environmental advocates at ilang beauty queens mula sa Miss Earth Foundation na nagbigay ng tips para sa zero waste observance.
Tuwing undas, no, lagi-lagi simula pa nung una, nakikita natin na ang dami-daming nakukolekta dun lang sa period ng October 26 hanggang November 2. Sangkaterba yung nakukuha natin basura at kadalasan katumbas ito ng isang buwan na hakot. Mahalaga sa mga Pilipino, no, na talagang pinapaunawa natin na bawasan natin yung kalat.
Ayon sa MMDA, umabot na sa 50 toneladang basura ang nakolekta sa mahigit 20 sementeryo sa Metro Manila matapos ang undas noong nakaraang taon. Katumbas yan ng 12 truckload ng basura. Ngayong taon, umaasa silang bababa ito sa tulong ng mga mamamayang mas maaga at mas maingat sa kanilang dala. Samantala, hindi lang ang mga yumaong mahal sa buhay ang dinadalaw ng ating mga kababayan sa Manila North Cemetery. Ang ilan, dumadaan pa sa puntod ng mga kilalang personalidad na nakahimlay dito. Pero may bahagi nito ang mistulang Museo ng Kasaysayan dahil mga dating pangulo, artista at bayani ang mga nakalibing. Sa kabilang dulo ng sementeryo, dinarayo pa rin taon-taon ang puntod ni Fernando Poe Jr., ang tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino, katabi ang kanyang asawa at aktres na si Susan Roces. Ilang metro mula rito, nakahimlay naman ang dating alkalde ng Maynila na si Arsenio Lacson, na kilala sa kanyang matapang na pamumuno noong dekada 50. Hindi rin kalayuan, makikita rin ang puntod ni na dating Pangulong Sergio Osmeña, Ramon Magsaysay at Manuel Roxas.
Maan, nakiusap nga rin ang pamunuan ng Manila North Cemetery sa ating mga kaserbisyo na iligpit at dalhin sa kanilang paglabas ng sementeryo ang kanilang mga basura sa kabila nga ng pag-iikot ng mga kawani ng MMDA at DPS para mapanatili na malinis ang loob ng Manila North Cemetery.
Oo, Mari, matanong ko lang, marami na bang mga nakumpiskang mga ipinagbabawal na bagay at kung halimbawa mga kutsilyo ito, no, at iba pa, ay maaari pa ba itong kunin pagkalabas ng sementeryo?
Maan, sa pagtingin nga natin kaninang alas 5 ng hapon, eh, hindi ganoon karami raw ayon sa mga watchers o nagbabantay dito sa entrance ng North Cemetery yung kanilang mga nakumpiska. Pero karamihan nga ng kanilang mga nakuha ay alkohol at napakarami nga rito ay sigarilyo. Ayon nga sa kanila, hindi na raw pwedeng makuha yung mga bagay na ito pag nakumpiska na nila. Kaya payo nga natin sa ating mga kaserbisyo na pupunta, eh wag na pong makulit at subukan na magpuslit ng mga ipinagbabawal nila ng mga bagay. Maan?
Alright, maraming salamat sa iyo, PRTV News Correspondent Mari Ocampo live mula sa Manila North Cemetery.